Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter sixteen, verses thirteen to nineteen. Kapatid, ano ang pagkakakilala mo sa ating Panginoong Hesukristo? Iba-iba ang ating pagkakakilala kay Jesus. Depende sa ating mga nadidinig, base sa mga turo, depende sa ating sariling pag-aaral tungkol sa Kanya. Nakasalalay din ang ating pagkakakilala sa Kanya, depende sa ating pananampalataya at sa ating personal na karanasan ng Kanyang presensya sa ating buhay. Marami tayong maaaring maibahagi kung sino ba para sa atin si Jesus. Ngunit importante maging bukas tayong kilalanin siya nang naaayon sa grasya na galing mismo sa Diyos Ama. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad kung ano ang kanilang pagkakakilala sa Kanya, kung sino siya para sa kanila. Sumagot ang mga ito at sinabing, ang sabi ng iba ay siya raw si Juan Bautista. Ang sabi naman ng iba ay siya si Elias. Ang iba naman ay sinasabing siya ay si Jeremias o isa sa mga propeta. Ngunit nang tanungin ni Jesus kung sino siya para sa kanilang personal na pagkakakilala, si Simon Pedro ay sumagot at sinabing, siya ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na buhay. At pagkatapos ay sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, "Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi ito ipinahayag sa iyo ng laman at dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit." Tama ang naging sagot ni Simon Pedro kung sino nga si Jesus. Ngunit binigyang diin ni Jesus na kung naging tama man ang kanyang sagot, ay hindi ito dahil lamang sa kanyang sariling kaalaman, kundi dahil sa grasyang ipinagkaloob mismo ng Diyos Ama. Pinapaalala sa atin ni Jesus kung gaano kahalaga ang pananampalataya sa ating pagkakakilala sa Kanya. Maraming pinanggagalingan ang ating kaalaman tungkol sa Diyos. Ang iba nga ay nakikipagtalo pa tungkol sa kaalaman sa ating Diyos. Ngunit paalala ni Jesus, kung sa ating sariling kakayahan lamang ay lagi tayo magkukulang. Hindi kailanman magiging sapat ang ating kakayahan at pagkakaunawa upang makilala ng lubos si Hesukristo ating Panginoon.
Kaya't walang ibang panggagalingan ang wastong pagkakakilala natin sa Kanya, kundi sa Diyos rin nating Ama, na nagbibigay liwanag at direksyon sa ating buhay at pananampalataya. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.